Hello guys, good morning. Dahil sa maulan at wala tayong paninda ngayon kasi maulan nga. So, bumisita lang tayo sa palengke para bisitahin yung ating mga kasamahan dito. Ayan, buti pa sila, inuulan ng customer. Justin, wala kang kasama? Wala, paano yan? Tulungan kita? Yan, daming customer ni Justin, oh. Tulungan sana kita, nagla-live ako eh. <laughs> Oh, ayan. Kararating mo lang?
Oo. Hindi, nag-CR ako.
Ah, ay sino nagbantay niyan?
Wala, doon ko nilagay yun.
Ah. Ayun, ano naman ito? Wow, pinuputakte sila ng ano, ng maulan eh. So, maulan tsaka madulas yung... Ito binigay lang sa akin. Oo. Kasi yung ano, gusto, ano, yung kasama namin sa dialysis, yung auntie niya, tinulungan ko rin yun sa DSWD kaya na binigyan niya ako. Yan. Ang sistema ng palengke. Maraming ano. Nagka-traffic-traffic na ang sitwasyon ng palengke. Ayan. Nasa palengke po tayo.
Doon na, sa dulo.
Hala. O, diba? Buti pa sila nakapagtinda, ako hindi talaga. Kasi maulan nga, oo, makulimlim ang kalangitan. So, damit ang ating paninda, hindi pwedeng ano sa ulan. Kasi kung ano, kung magkandalaglag, maputik ang kalsada, ayan. So, imbis na kikita ka, eh, madisgrasya pa yung iyong paninda.
Hindi na lang ako nagtinda kahit na wala tayong panggasto ngayong araw. Sige lang. Bawi na lang next time. Ayan. Sayang din sana ang araw. Na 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 na. Na. Lalaking paros. Oh, ano ba yan? Siksikan na sa palengke, siksikan na.
Kahit anong klase.
Siksikan na sa palengke, siksikan.
Ng buro, may isda, may hipon ah.
Ito lang ang aking nabili, o isda. Bili na. Kasi wala akong ulam. Iulam namin to ng aking alaga sa bahay. Siksikan. Siksikan na ang palengke. Siksikan. Yan. <laughs> Nandito ka tayo sa palengke, nakipagsiksikan din. Wala kasi tayong ano eh, ng tripod, kaya paikot-ikot lang.
Buti ka pa nakatinda. Kararating mo lang. Hindi ako nagtinda. Ang ganda ng mga paninda no, ng aking kaibigan, no. Ayan, mga paninda niya. Oh, dito lang to sa blumetritt, mga kaibigan. Ang gaganda ng kanyang mga terno, oh. Yan. Bango-bango pa. Bango-bango ng bago talaga. Bagong kuha sa ano, sa bodega, yan. Salamat! Bye-bye! Uwi na ako. Magluto ako ng pagkain ko at sa aso. Oh, ayan, oh, tignan nyo ang sitwasyon ng blumetritt. Siksikan. Daming tao sa blumetritt. Sarap sana magtinda kaso lang mahirap din eh. Mahirap din dumaan, oh. Tingnan mo, puro mga sasakyan. Nagsiksikan na. So guys, nandito na ako, oh. Malapit na ako sa amin. So, maraming salamat sa pag-suporta, panonood. Bye. God bless.